Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-two of Winter Year two. Ang current funds ay two hundred thirty-one thousand one hundred sixty-seven gold at ang total earnings ay five million five hundred ten thousand seven hundred thirty-six gold. Ngayong araw, lahat na nakuha nating iridium kahapon ay gagawin kong bars. Minom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Silipin natin ang kalendaryo. Oh, bookseller! Nandyan pala ngayon yung bookseller. Tignan natin ano ang weather report tomorrow. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. Ganun din pala sa Fern Islands. Ano ang ating kapalaran? Oh, meron tayong extra luck. A little extra luck. Kunin na natin to. Meron pa ba? Living off the land. If you got hands on a gold pan, keep an eye out for something sparkly in the water. Free for the taking. Dapat siguro ito, itong ating computer, dito natin ilagay para lagi natin naka, nalalaman, masisilip natin kung anong meron sa ating farm. Wilderness Farm, one hundred thirty-two na lang pala yung ano natin. Pieces of hay. Crops, two hundred ninety-seven. Sa greenhouse, meron tayong twenty-one. sixty-two ang machine ready. Okay. Ah, ito siguro yun. So, kunin natin lahat to. Mga powder melon. Dito ba meron? Wala. Wala rin dito. Ngayon, itong mga tinanim natin ng mga grapes ay ating uh, diligan, pati itong mga strawberry. Yan. Pati rin to. At ito. Nadiligan na kaya lahat? Sana wala tayong na-miss. Okay. Tingnan natin kung may wool tayo dito. Wala naman tayong wool. Ito, five purple. Pwede natin yan ilagay. Pwede natin ilagay dito sa dryer. Ayan. Lagay natin dito tong powder melon. Ang hindi ko makita, saan napunta yung ating mga coffee? Saan kaya napunta yung mga coffee natin? It disappeared. <laughs> Nawala yung coffee.
Ngayon, nandito pala yung ano, kunin natin to. one, two, three. At tong mga gatas. So, itong sunflower, i-convert natin ng into oil. Yan. Itong mga gatas naman dito sa cheese press, gawin natin keso. Yan. Silipin natin kung pwede nating ilagay sa keg itong mga, oh, ang dami natin cheese, oh. Yung cheese na iridium. Tapos lahat goat, goat cheese pa. Yan. No, I don't want to eat. Ito namang cheese ng ano, ng baka, ilagay natin dito. Kapalit ng mga goat cheese na iridium. Yan. No, I don't want to eat the cheese. Ayan. Strawberry wine. Naging one thousand yung strawberry wine. So, syempre, yung mga iridium, bebenta na natin. Benta na natin yung mga iridium. Dito sa shipping box. Yung goat at saka tong strawberry. Ngayon, lagay natin to pati tong tatlong cheese. At least may cheese dyan. At ito naman mga itlog. Lahat ng mga itlog, anuhin, paano na natin to. Gawin natin mayonnaise. Yan. Gawin natin mayonnaise yung mga itlog. Yan. So, dahil marami tayong dalang mayonnaise, lagay natin yung sobrang itlog dito. Itong mga mayonnaise, lagay na natin sa shipping box. At ito naman, Omni. Yan, lagay natin dyan. Meron ba tayong dadaling kiklint? Wala naman pala tayong dadaling. Ah, ito. Ito pala yung gagawin ko. Mag-aano ko nito. Mag, itong iridium. Uy, ang dami ng pwedeng, ano, anihin. Hello, Snowy. Ayan, si Snowy. Ang cute-cute naman ni Snowy. So, pick upin natin lahat ng pwedeng anihin. Tapos, mag, hindi na pala tayo magtatanim kasi twenty-two na eh. Ang latest ng tanim ng wild, wild, ano, wild seeds is twenty kasi it takes eight days for it to mature. Kung ngayon natin siya itatanim, aabutan siya ng pag-turn ng season. Wala na, bulok na yun. Hindi na natin din maaani. Tapos ito, pwede natin anihin yung fiber. Yan. Merong bulate, oh. Oh, meron na tayong bagong ano, Bagong seed for the next year. Hey, bakit may question mark to? Kailangan niya ng tatlong driftwood. Ito naman, tatlong omni. Hmm, saan tayo kukuha ng ganon? Kailangan natin makakuha pala ng ganon. Yan. Pick upin natin lahat to. Kung hindi naman tayo makakatanim ng ano, wild seeds, yun na lang mixed seeds gawin natin ano, yun na lang itatanim natin para magkaroon tayo ng maraming fiber. Yan. So, balik tayo dito sa bahay. I-unload natin lahat ng dala natin. Yan. Ay, dami ng dala. Meron tayong eel ng eel ng roe, tsaka sturgeon. Tapos, ilagay natin dito lahat nitong mga forage. Forage, forage. Ngayon, gumawa tayo ng fiber seeds. So, pwede tayong gumawa forty-four. Ito, tago muna natin to. Tingnan natin kung marami pa tayong ano. Teka, ilagay ko lang to at ito ililipat ko sa kabila para merong ano rin. Makukuha na ngayon tong si iron ore. Iron ore. Lipat natin dito tong forage na ano, na pwedeng ilipat dyan. Ito naman. Nahanap ko yung pow-, pow-, powder melon eh. Wala, walang powder melon. Lagay natin dito. Tapos itong mga forage na to, dapat to dun sa harapan, ah, dun sa unang ref dyan. Dyan natin lalagay to. Yan. Actually, yung mga magaganda na forage, sama-sama natin yung mga mushroom na magaganda. Mataas yung uri. Tapos, ito na lang yung ilagay natin doon sa ano, lagay natin tong, ah, ano ba to? Morel. Tong morel lagay natin dito. Yan. And then, pwede natin to ilagay. Oh, pwede nang maani tong mga ano. Let's get all these preserves. Diba? Yan. Kunin natin lahat ng preserves tapos lagay natin dun sa shipping box. Yan. Halos nakubuhan na natin lahat.
Naalala ko nga pala, marami pang aanihin dun sa island. Sa Ginger Island. Pwedeng kunin natin lahat yung ani dun para mailagay dito sa mga machines. So, gumawa pa tayo ng marami preserved jars. Yan. So, to, lagay natin dito. Nako, bumagal na naman siya. Kasi ano eh, inumin na tayo nito. Tas lahat ng, yan, tabi-tabi natin yung ibebenta kasi baka maibenta yung hindi dapat ibenta. Minom tayo ng tsaa. Mahaba pa yung buhay ng crab cakes. At ilagay natin dito sa shipping box tong mga to. Yung mga preserves. Tapos, ito namang ano, itong ating fiber seeds, itanim natin lahat dito. Para next time na ano, malagyan natin to ng fiber seeds. Tsaka bala ko nga pala, gawin na rin palang ano, yung, anong pangalan nito? Itatabi ko na yung mga, ito. Saan na ba yun? Ang gagawin ko, gagawin ko na tong, ano eh, ah, ah, ano pangalan nun? Yung Iridium. Magiging iridium na yan. Mag-start tayo dun sa baba. Yan. Gawin natin iridium yung mga pwedeng gawing iridium dun. Tapos paakyat. Yung mga plots natin, garden plots, magiging mas malawak na siya. Alisin na natin tong mga maliit na yan. Lagay natin dito to. Tagal lang nung sa iridium. Ah, meron pa pala tayong ano rito. Meron tayong didiligan. Ito oh. Ay, dapat dito pala para sabay yung ano. So, didiligan natin tong mga hoops. Para anihin, pag yung aanihin natin dyan, lalagay, ay, merong nakaharang. Yung aanihin natin dyan, lalagay natin sa keg. Mahal kasi yun eh, yung mga ano, nagawa ng hoops na pag nilagay sa keg. Yun yung Pilsen Ale yata yun, Pilsen Ale. Yan, umalis na si Snowy.
Pasok tayo dito. Ayan, madami pa rin palang makukuha dito. Ang itanim naman natin, kale. Wala na tayong kale eh. Good for six days. So, after six days, makukuha na natin itong kale. Tsaka ang dami ring ano, prutas. Mukhang di tayo makakapunta ngayon sa Ginger Island. Alas kwatro na eh. Hindi natin aabutan yung boat. The boat. Pero siguro pwede tayong kumuha ng ano, ng, pero mamaya na. Kukuha ko ng mission. Basta hindi lang ako makukonsume. <laughs> Pwede naman, di ba? Pwede tayong kumuha ng mission, yung hindi nakakakonsume. Kasi kung makukonsume naman tayo, huwag na tayo kumuha ng mission. Ayan. So, lagay natin dito tong yan, sprinkler na hindi natin gagamitin. Pasok tayo rito. Yung mga prutas, ilagay natin dito sa ref. Ito, pwede ilagay kasi ano yan eh, pang spring. Ito naman, para sa ano, summer. At ito ang fall. Ngayon, silipin natin dito kung meron tayo mga ano. Pwede natin tong kunin lahat yan. At ano pa ba? Ano to eh, mga yung hawak natin na forage. So, ayan. So, tinitingnan ko kung ano yung fruits na marami. Ito, sobra. Tapos, ito pwede oh. Alisin natin yung sobra. So, gawin natin, ida-dry, dry hate, ano, dryer natin lahat to. Para bukas makuha na agad yung ano niyan. Ano pa dito? Ito, fruits na one, two, three, four. Hanapin pa natin yung pwede. Baka merong ano pa dun. Lagay natin tong apple dito. Nandito ata yung mga ano, ayan o. three lang. Okay, ito naman sa area na to. Ito. So, para lahat ng fruits natin, nalagay na natin. Tapos, all the rest, Yung mga fruits tsaka yung coconut, pwede nating ipasok sa ano, keg. Para umaandar din yung keg natin. Ayan. Pwede pa nga ata tayong gumawa ng keg eh. Dito naman, yung mga fruits kasi pag nilagay sa keg, mas malaki yung makukuha natin. Yan. Dito may fruits pa na sobra. Ito oh. Yan. Balikan na lang na. Ay, hindi. Pwede pa natin makuha tong. Yan. So, itong tatlong pomegranate, lagay natin sa keg. Ito. Yan. Ubusin na natin lahat ng crops natin. Kasi magta-turn na eh. Magta-turn malapit na matapos yung winter. Darating na si Lolo. Si Lolo darating. Sabi na darating siya. Diba dapat mataas yung kinita natin para maganda naman yung ano. Dito ano pa ba ang fruits? Ito. Ayan. Ito, ilagay na rin natin. Ito, pwede pala tong mga to sa ano, dryer. Ito, sinisave ko yan eh. Dapat masave natin yan. Ito, dito. Ito, dito. Yan. So, lagay natin dito tong powder melon. Tsaka ito pa. At ito pa. Ito lang ma-tedious pagka magkakaiba yung crops na dala-dala. Inumin natin to. Dahil magkakaiba yung crops. Ang dami mo dapat hawakan. So, dali na natin. At ano pa ba ang pwedeng dalhin? Ito dapat sa kabila yan eh. Dito. Ayan. Tapos, ito. Ito ano pa. Okay na yan. So, all the rest, taniman. Lagyan natin ng fruits, ng ano pala, vegetables. Yung, itong mga ano, egg. So, ang inuuna ko ma-prioritize na malagay mga kegs. Kegs muna. No.
Yan. Tapos dito. So, ngayon, may keg pa dito. Yan. Lahat naman ng preserve jar, lagyan natin. Sana lahat malagyan na natin. Wala, walang matitira. Okay. Naubos na yung dala-dala natin. Lagay na nga natin dito tong soil. Ano ba to? Clay pala, clay. <laughs> Tapos, ah, kukuha pa pala tayo dito. Ano ba pwede pang kunin dito? Yan, isa-isa na lang na ganyan para hindi naman tayo gagawa ng anything. Yan. So, lahat to. Ah, dito pa pala, oh. Pasok natin tong taro root sa mga preserve jar. Tapos itong blueberry. Blueberry. Ay, ano ba yan? Yan. Itong mga tomato. No. Monday nga pala ngayon. Hindi pa natin nakita ano yung magagawa, ano, the mission. Yung mission dun sa board. Merong mission na kaya natin gawin. Gagawin natin. Bukas na lang kasi anong oras na. Oh. Ang importante lahat to. Malagyan. Malagyan ng laman. Uy, sakto. No. Lahat nalagyan. Ah, meron pa tayong hindi nagagawa. Yung ating cranberry, hindi pa natin na ah, ano, ito oh. Kailangan natin ta ano yung tanim natin. Diligan. Diligan natin yan. And then, ayusin na natin yung ating mga tools para hindi tayo, yan, ganyan. Kuma- uminom tayo ng tsaa. Marami pa naman yung ano. Ay, i-ready pala natin dito. Tsaka mag, mag, mag-smelt pa ako ng marami. Yan. Let's go. Yan, di ba? So, mag-smelt tayo ng marami. Iridium bar. Tapos, balik tayo dito. Makagawa na siguro tayo ng singsing. Yung iridium band. Asan na yung iridium band? Ito, gawa tayong dalawa. Ayan. Isa, dalawa.
So, ngayon nakagawa na tayo ng Iridium Band. Pagpapalit, ipapalit na natin tong Ring of Yoba tsaka yung glowstone. Kasi ang, ang Iridium Band, it glows, attracts items, and increases attack damage by ten. So, kung dalawa yung, yung suot natin, twenty percent. So, at least kung lalaban tayo, mataas yung ano natin. Lagyan natin dito itong mga singsing. Ang dilim lang dito, no? Teka. Meron ditong ilaw eh. Retro lamp. Maganda ba yun? Magkunin natin itong retro lamp para merong ilaw dito. O, di ba ang cute? Di ko pa nga yan naayos eh. Ito pa pala oh. Kuha tayo ng ano, prutas dito. Ito na nga lang. Ito isa. Isa lang naman. Tapos matulog na tayo. Let's sleep. Go to sleep for the night, yes. So, for day twenty-two of winter, year two, kumita tayo ng sixty-seven thousand eighty-one gold.